Magkano nga ba ang kailangan nating puhunan kapag mag-aalaga tayo ng baboy? Okay, so ang video na ito mga ka-farmers ay para po ito sa mga baguhan or sa gustong pumasok po sa negosyong babuyan or pagbababoy po. Bali, bago po tayo pumasok sa negosyo mga ka-farmers, una po nating maiisip kung magkano nga ba ang puhunan at kung tayo ba ay kikita. So sa negosyong babuyan mga ka-farmers ay nakadepende po sa atin yan. So kailangan po bago tayo magsimula, iisipin po muna natin kung ano ba ang mga kailangan gawin, ano ba ang posibleng mangyari. So dito muna tayo sa puhunan kung saan pinakamahalaga po sa lahat mga ka-farmers. So kapag magsimula pa lang ho tayo, kailangan po natin ng kulungan. Pero kapag meron naman na tayong kulungan, so yung baboy na lang po na aalagaan natin yung ating iisipin. So yung baboy mga ka-farmers, kailangan bibili po tayo ng biik. So yung piglet po ngayon dito sa lugar namin nasa four thousand. Tapos naman yung biik na yun mga ka-farmers, kailangan mong paubusin ng apat na sakong feeds bago mo maibenta. So sa apat na sakong feeds mga ka-farmers, bali seven thousand seven hundred thirty-five. Add mo yung piglet, four thousand. Tapos naman tubig, kuryente, vitamins, gamot at labor, one thousand. So bale, ang puhunan po natin mga ka-farmers sa isang baboy ay twelve thousand seven hundred thirty-five. Tapos ang goal mo dyan, kailangan eighty-five up po ang timbang po ng inyong baboy para hindi po tayo malugi. So atin pong susumahin po sa one hundred kilos po na live. So bali fifteen thousand po mga ka-farmers kasi one fifty lang po ang live ngayon dito sa amin. So bali fifteen thousand po yun kapag maibenta natin. Tapos atin pong ima-minus yung ating puhunan na twelve thousand seven hundred thirty-five. So bali may kita po tayo na two thousand two hundred sixty-five sa isang piglet po or sa isang baboy po mga ka-farmers. Pero kapag nasa eighty kilos lang po yung baboy natin, eh, syempre lugi po tayo mga ka-farmers kasi yung puhunan po ay twelve thousand seven hundred thirty-five. Kapag eighty kilos po, maibenta lamang po natin sa twelve thousand. So lugi po tayo ng seven hundred thirty-five. Kaya ang goal po natin mga ka-farmers na sa one hundred fifty na live weight ngayon, kailangan yung baboy natin ay maging eighty-five kilos up po ang timbang. Nang sa ganun mga ka-farmers ay hindi tayo malugi. Pero kapag yung baboy mo ay mag-average po ng one hundred kilos, ay syempre medyo malaki po yung kita natin kasi sa isang baboy lang two thousand two hundred sixty-five po yung ating kita. Paano naman kapag marami yung aalagaan natin? O, syempre, di ba mas maganda mga ka-farmers, halimbawa na lang twenty heads. So sa isang baboy two thousand two hundred sixty-five, i-times mo ng twenty kasi twenty baboy po yung aalagaan mo. E di kikita tayo ng forty-five thousand three hundred kahit po one fifty lang ang live. So ang puhunan natin sa isang baboy, twelve thousand seven hundred thirty-five. Kapag marami, mas maganda. Halimbawa, twenty heads. So, ang puhunan natin ay two fifty-four thousand seven hundred at ang posible po nating kikitain ay forty-five thousand three hundred kapag ma-meet po natin ang timbang na one hundred kilos live weight mga ka-farmers, average po yan. So ganun kalaki ang puhunan sa pag-aalaga ng baboy at yung kikitain naman ho natin ay nakadepende po kung gaano kalaki ang ating baboy at kung kaya ba nating makuha ang eighty-five kilos up nang sa ganun ay hindi po tayo malugi. So ngayon mga ka-farmers, mag-aalaga ka pa ba ng baboy?